Paano nga ba magtanim ng bawang sa ating bakuran or sa likod ng bahay? Tara, panoorin natin to. Pwede natin gamitin ang mga basiyo ng mga plastic bottles na hindi na ginagamit sa ating tahanan. Tatanggalan lang natin ng bahaging nasa taas, yung malapit sa takip. Tapos lalagyan natin ng tubig. Siguraduhin lang po natin na puno siya ng tubig. Para kapag ipinatong natin ang mga bawang ay lapat na lapat po ito sa bandang ibaba ng bawang. Ito po ay nasa three to five days. Makikita nyo po lumalabas ng kanyang mga ugat. Uh, siguraduhin lang po natin na nagpapalit din tayo ng tubig para hindi pamahayan ng kiti-kiti yung uh, mga plastic bottles na nilagyan natin ng tubig. Yung iba hindi lumalabas yung dahon pero uh, may ugat naman, delay lang yung paglabas ng mga dahon. Yan po ay three to five days. Ah, ito naman po ay uh, seven to ten days.
More than one week. So, nakita nyo naman, mahaba na yung kanyang mga ugat. At pwede na po natin itong ilipat sa mga lupang taniman or sa mga flower pot. So, ihanda lang po natin yung ating taniman. Siguraduhin po natin na matabang lupa ang ilalagay natin. So, ihiwa-hiwalay po natin yung mga clubs ng bawang at itatanim po natin isa-isa. Huwag po masyadong dikit-dikit. Kailangan may space din po sila para uh, lumaki yung mga bawang sa ilalim nang hindi nagbabanggaan. So, ganyan po. Buhaghag lang po yung lupa. Natin isiksik masyado. So, sa maliit na espasyo po, pwede po tayong magtanim ng uh, anim hanggang pitong puno ng bawang. Uh, lagi po nating didiligan tuwing tuyo na po siya. Lalagyan po kaagad natin ng uh, tubig o diligan na po natin. Ito po ay uh, twelve days po ito. Ito naman po ay twenty-five days na. So iba-iba po, depende po kung uh, paano natin siya itatanim. So usually po ang bawang ay uh, pwede nating i-harvest after uh, eighty to ninety days or three months po.